Welcome to Amore Vlog. So guys, nagluto tayo ng adobo kanina, di ba? So ayun na nga, nakapagsaing na tayo. Tapos ito guys, takpan na muna natin yan. Naglagay na tayo dyan ng ating kanin. Tapos yung adobo natin. So wala tayong inom na malamig, kaya nagkape na naman tayo guys. No? So ito yung ating adobo. Grabe oh, grabe to. Tapos yung itlog nga na nilaga guys. Yan. So kuha tayo ng sauce ng adobo guys. Ayan. Ang sarap pala ng adobo ko guys. Buti na lang nakabili na ako ng lutuan ko guys. Itong induction na binili natin guys kanina. So ngayon, okay na, nakapagluto tayo ng maayos guys. Salamat naman at meron tayong lutuan. No? So kuha ako ng manok. Ito. So dito, wala tayong plato talaga guys. Kasi talaga. So tikman natin. Grabe, saktong-sakto yung lasa ng adobo ko. Hindi siya maalat, hindi rin siya ganun kaano, sakto lang. Sarap, guys. Adobong manok to guys, adobong manok. So yung kape natin guys. Sarap ng kape. Grabe. So ito na nga. Ano natin. Sarap ng adobo talaga. Mapaano mang klaseng adobo to guys, napakasarap talaga. Mapababoy, mapa-pork, talagang masarap. No? So kayo ba, ano bang adobong gusto nyo? Ano ba yung mga paborito nyong adobo guys? Ha? Ano bang mga adobong paborito nyo? Sarap oh. Yung kape natin. Yung kape natin guys, patakan natin ng Quantumin yung kape natin. Ay, hindi, tatabang, iiba. So mamaya na lang guys. Ako mag-aano. Sarap. So na yan, binaliktad na natin. Guys, di pa tayo nakakabili ng tripod guys. Kasi yung pera natin, ginagamit natin muna dun sa mga pangangailangan natin araw-araw. So, we don't have money to buy tripod, guys. Pero pag meron tayong, if we have extra money, I will buy a tripod. But for now, tiis-tiis muna tayo. Wala tayong tripod, guys. Eh. Sarap ng kape, tapos terno kape.
Sarap. Grabe. The best talaga. Pag adobo ulam, talaga mapaparami ka ng kain. Ewan ko ba, ba't ganun? Oh, ba't ganun? Grabe. Ah! Grabe. Adobong manok! Sarap. So, akala ko, hindi ko ma-perfect yung pagluto ko ng adobo. Buti na lang okay na. Kasi nagkaroon din ng lasa. So, dalawang pack nilagay ko ditong suka. Tapos, konting-konting toyo lang, guys. Kasi ayoko na masyadong maitim. Yung matoyo, gusto ko mas maraming suka, guys. Sarap. Sarap. Ang sarap. The best talaga kumain ng adobo pag umuulan, no? Tapos adobo pag merong swimming, may mga outing. Parang kakaiba yung ano eh, dating niya. Parang ang sarap magkamay pag adobo yung ulam mo. Tapos nga, may itlog nga, di ba? May itlog ako nilaga. So, nakain ko na itlog na nilaga kanina. So, ito na lang manok. So, sakto lang yung pagkaluto ko. Hindi siya ganun kaalat. As in, sakto lang. Ang ganda nitong lutuan ko na to. Sakto lang yung suka dito. Saktong-sakto yung suka, dalawang suka. Tapos konting tubig. Sumakto yung ano niya. Yung sukat, guys, yung sukat. Kaya dyan na ako lagi magluluto ng adobo doon sa lutuan ko na yun. Libre yan doon. Libre yan doon sa ito. Libre yan dito sa lutuan ko. Itong, ano na to. Ayun. So, ang ganda, di ba? So, ganun. Ayun ang mga kaganapan kanina. Sa Puregold ko bumili. Sumaglit kami sa Puregold. Kasi dito, guys, yung sa lugar namin dito, ano eh, malapit lahat eh. Sobrang lapit lahat. Di ba nakita nyo may video ako sa shorts ako na sa Starbucks ako. Meron ba akong video sa Starbucks ako? No, kumain ako sa Starbucks. Saglit na saglit lang. Dapat nakakain ako sa Conti's. Kaya lang, yung Conti's, bilihan lang pala ng cake. Hindi pala siya yung Conti's na, ano, pwede ka mag-dine in, may mga pagkain, di ba? Kasi ang sarap sa Conti's. Tsaka yung Bana Apple, yun, ang sarap kumain dun. I-search ko nga, baka merong Bana Apple dito.
Sarap eh. Ang sarap ng mga pagkain nila, sobrang sasarap ng pagkain nila doon. Yung salmon nga, napakasarap ng salmon nila doon. Pati sa Conti's, yung salmon. Yummy talaga. Makita. So, ito naman yun, ito yung kinuha ko kanina. Ito naman hita. Sarap. Ang sarap papakin. Ang sarap kamayin, no, pag yung manok. Guys, ano, comment naman kayo, guys. No, kung okay lang ba itong mga pinagagawa ko, nagla-live, nag-aano ako, araw-araw yung video ko. So, nagba-vlog ako ng mga nangyayari sa akin. Okay lang ba sa inyo yun, yung mga kwento-kwento ko? Comment naman kayo, guys, kung ano yung gusto nyong pagawa sa akin na i-vlog ko. Kung meron kayong gustong papuntahan na kainan, kunyari bulaluhan, diba? Kasi nagbabalak ako mag-vlog, guys. Kakain kami doon sa Batangas Bulaluhan. Ah, Bulaluhan ba yun? Batangas Lomi. Lomi Batangas, meron kasi daw dito. Masarap na kainan ng Lomi Batangas. Eh kaya lang, dapat maaga yun. Eh kaya lang, nung kasama ko, tulog lagi. No? Nauna pa ako magising. Paano naman ako maglo-Lomi Batangas nung unang oras na? Ang gusto ko pa naman almusal, di ba? Kasi ako, pagmulat ng mata ko, gutom na gutom na talaga ako. Kasi talagang gutom na ako. Pag mulat ng mata ko, kailangan after 30 minutes or 1 hour, makakain na ako. Hindi yung pwede mag-aantay ako ng 2 hours, 3 hours. Eh, ganun magising yun. Napaka-late magising. Oo. Kung mag-aantay ako sa kanya, sobrang sakit na ng tiyan ko bago ako makakain. Oo. Kaya dapat, pag talagang kakain doon sa Lomihan, maaga pa lang. Maaga pa lang kakain na, di ba? Ang sarap ng kape. Sobrang sarap. Grabe, grabe. So, kahapon na-stress ako, guys. Sobrang sakit ng tiyan ko. Kasi hindi ko alam kung bakit napakasakit ng tiyan ko kahapon. Buti na lang naisuka ko, guys, nasuka ko, nawala na yung sakit. Ayoko na ma-stress, guys. Talagang intindi, sumasakit yung tiyan ko.
Sarap ng kape ko. Mambira. So, gusto ko pa ng kanin ulit, guys. Kain pa ako ng kanin. Kuha pa ang kanin konti, guys. Grabe, pag adobo talaga yung ulam. Talagang ano eh, no? Talagang lupit eh. Papakain ka na. Sabagay, ito lang yung huli kong kain. No? Mamayang gabi hindi na. Ito na yung, parang ginagawa ko kasi, nakain ko na. Mga bandang alas 6, di na ako kakain. Ganun. Kaya 7 o'clock. Pero kahapon, grabe, nag-midnights na kami, no? Midnights na kami sa, ano, sa Burger King. So ito, kuha tayo ulit ng hita. Sarap. Sarap ng adobo, ano ba? Ang sarap. Grabe yung pagkaluto ko, perfect yung pagkaluto, yung lasa. Ang sarap, guys. Sinasamantala ko, guys, na hindi pa masyadong tag-ulan at nakakabili pa kami ng kakainin namin. Kasi pag nagtag-ulan dito, mahihirapan ako, guys. Puros lutong ulam, kaya magdidilata na naman ako. Kaya ngayon, hangga't hindi pa ganun katindi yung ulan, samantalahin ko makabili ng mga tilapia <clears throat> para makapagprito ako ng tilapia. Ang sarap kasi ng tilapia kagabi, grabe. Sobrang sarap. Nabitin nga ako sa tilapia eh. Pag ganun fresh kasi, dati, luluto ako sa Victoria, Laguna, may bilihan kami doon. Isang malaking tilapia sa akin lang. Tag-isa kami ng malaking tilapia. Eh, napakamura ng tilapia doon, grabe. Tapos yung itik. Sarap ng itik doon. Kung alam ko, makakapunta pa ako doon eh. Makakabili pa ako ng honey. Kasi yung honey nga, ang sarap ng honey. Tapos yung mga suka-suka na kakaiba. Doon sa binibilan ng itlog na maalat, may mga suka sila doon, guys. Grabe. Ang sarap nun, yung pang-adobo, yung mga suka na yun. Sana mapuntahan ko bukas.
Puntahan namin bukas yung bilihan ng tilapia, tsaka yung sa sukaan. Kasi doon yung sa taas, dito paakyat. Kanina, nadaanan na namin doon, pero yung naman kasama ko, tinamad, di ba? Kasi daw pauwi na kami. Eh, pwede naman niya ikaliwa doon. Hello? Hello? Calling, calling. <laughs> No? Kasi may mga itlog na maalat doon, guys. Bilihan ng itlog na maalat. May meron pa dito. Ano ba yun? Parang itlog ni Kuya. Parang gano'n yung pangalan. Bilihan din ng mga itlog, guys. May mga suka rin doon. Hindi ko alam kung ano yung mas mura eh. Doon sa ano, itlog ni Kuya o dito doon sa may taas doon, yung nadaanan namin. So, tatanong ko sa tita ko kung sino, ano mas mura, saan mura. Pako ko, guys, simot na simot talaga sa buto. Ang sarap kasi ng adobo, yung talagang simot na simot. No? Grabe. Tapos pag gusto mong mag-ano, naku, doon sa Ambers, guys, pucha. Ang sarap ng spaghetti doon. Ang lapit nga sa lahat, guys. Ang lapit sa lahat dito. Lahat ng gusto kong kainan nandito, grabe. Yung Conti's, di ba? Ambers. Tapos ang daming sangyupan dito, sangyupsal. Mga Korean restaurant. Excuse. Korean restaurant. <coughs> Sarap. Ah. Mga Korean restaurant. Meron nga sa kanto, yung Arlapid. Sarap ng chicharon dun, oh, grabe. Wala lang ako makitang baliwag, guys. Wala pang baliwag dito, Diyos ko. Yung chicharon ng baliwag, nanakam ako sa chicharon. Tapos, ay, yung sa taas yung ano, grabe, yung bilihan ng puto. Yung putong Biñan, grabe, sa taas yun. Hindi kasi makapag-scroll, scroll eh. Kulit kasi, yung tamad kasi ni Mahal lumibot, ano yun, lumibot eh. So yun na nga. Yun lang mga kwento. Sarap to the bones talaga yung adobo. Grabe.
Tapos, yan, makakapagluto na rin ako, guys, ng gusto kong magsinigang. Kasi doon sa Alfamart, hindi ka nalalayo. Yung Alfamart dito malapit. Meron sila doon parang Monterey, guys, bilihan ng mga pork. Baka doon na ako bumili. Parang Monterey siya, guys. Pag gusto kong magsigang, kaya menudo, kaya lang matagal yung menudo eh. Hindi na babagay. Ngayon, sigang na lang siguro. So, buti nga nagkaroon tayo ng budget, di ba? Nakakain na tayo ng matino ngayon. Hindi yung nakaraan, grabe, chichirya yung ulam ko, guys. Walang wala tayong pera. Hindi naman chichirya yung ulam ko. Tempura. Yun. Sana nga, ano, di ba? Lahat ng pag-uwi ko, uwi na kasi kami sa Manila. Uwi na kami ng October 1, Sunday yun. So yun, balik na kami doon. So balak kong magtindahan ulit kung makakapagtinda pa ako, guys. Balak kong magtinda, mag-business ulit yung dati kong business. So bago magpasko. Bago magpasko, sana magkatindahan na ako ulit. Ayun. Sarap talaga, grabe. Sarap simutin ng buto. Grabe, ang sarap talaga, oh, guys, oh. Ano ba yung adobo ko, pambira? Sarap. Habang tumatagal niyan, sarap niyan. Next time, dadamihan ko na, guys, yung luto ko ng adobo ko. Dadamihan ko na yung adobo ko, guys, kasi di naman nasisira yan eh, di ba? <clears throat> So, lalagay ko lang siya sa magandang lagayan pag nagutom. Baka, ano, sana merong garapon. Makahanap ako ng malaking garapon, nakalagay lang doon yung adobo sa garapon. Diba? Kasi hindi naman nasisira talaga adobo, guys. Aanuhin mo lang siya, guys, sasandukan mo lang siya ng maayos na panandok para mas lalong siyang tumagal. Diba? So, yun na nga lang, guys. So, ito na. Tapos na ako kumain. Nakita nyo, tapos na. Simot na simot na, guys. Nakakarami na ako. At ubos na rin tong kape ko. Grabe. Sobrang sarap. Lord, salamat sa ano ko, no? Late na ako nagdasal, guys. Grabe. So, parang papansin ko, lamon na lang ako ng lamon. Di ako nagdadasal. Diba? So, patawad naman doon. So, dito na natapos ang aking vlog. Si Amore Vlogs. Babu!